Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update.
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, hiling na ekstensyon ni Pastor Quiboloy ng medical furlough dahil, o dahilan sa impeksyon sa kanyang panga, pinagbigyan.
Dating Interior Secretary Abalos naghain na ng counter affidavit kaugnay sa kasong isinampa sa kanya ni dating Pangulong Duterte.
Samantala mga kabrigada, Vice President Sara Duterte nagpalipas ng gabi sa Kamara upang bisitahin ang kanyang nakakulong na Chief of Staff.
Halos two hundred fifty thousand individuals nananatili pa rin sa mga evacuation centers matapos ang pananalasa ng tatlong bagyo.
Samantala, tsansa ng pagkakaroon ng La Nina tumaas ayon yan sa PAGASA.
Matapos naman ang oil price rollback nitong Martes, taas presyo na mumuro na naman sa susunod na linggo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brig- Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Biyernes, November twenty-two, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, kinatigan ngayon ng Pasig Regional Trial Court Branch one five nine ang hiling na ekstensyon ni Pastor Apollo Quiboloy ng medical furlough. Dadalhin siya bukas sa Philippine Heart Center at mananatili doon hanggang sa Miyerkules sa susunod na linggo. Ayon pa sa kanyang legal counsel na si Attorney Israelito, uh, Israelito Torreon, nagkaroon daw ng impeksyon ang kanyang panga at matapos po ang kanyang dental operation.
Kababalik lamang nitong November sixteen sa P N P Custodial Center si Quiboloy matapos ang medical furlough kung saan dinala siya sa Philippine Heart Center dahil daw sa irregular heartbeat. Nabatid naman na hindi makadalo si Quiboloy ng physical sa pre-trial na kaninang umaga sa kanyang kasong qualified human trafficking, sa halip nag-video conference na lamang ito. Kinukonsidera kasi ng korte ang logistical at security concerns kaya hindi na binyahe pa mula Kampo Crame.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si dating Interior Secretary Abalos naghain ng counter affidavit kaugnay sa kasong isinampa ni dating Pangulong Duterte. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagtungo sa Department of Justice ngayong araw si dating D I L G Secretary Benhur Abalos Junior at naghain ng counter affidavit bilang sagot sa mga kasong isinampa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte laban sa kanya. Matatanda ang patong-patong na kaso ang kanilang natanggap ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil, kabilang na nga dito ang two counts ng malicious mischief sa pagpuporsiging masakote si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Sa labintatlong pahina ng counter affidavit, nakasaad dito na walang basihan ang mga paratang ng dating Pangulo laban kay Abalos. Ang pagsasampa ng complaint affidavit ay malinaw raw na pamumulitika lamang at ginawa lamang para sirain ang pangalan at dungisin ang pagkatao ng dating kalihim. Sa ambush interview kay Abalos, sinabi nito na paano raw kung hindi nila ginawa ang dapat nilang gawin. Hanggang ngayon na raw sana ay nagtatago pa rin ang puganteng pastor. Ano man raw ang idemanda nila ay karapatan daw nila yon at handa siyang harapin ito. Giit pa niya, legal at transparent ang kanilang ginawang paghahalughog sa tatlumpung ektaryang compound ng K O J C sa Davao City. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ilan pa sa ating mga balita mga kabrigada, personal binisita ni Vice President Sara Duterte ang kanyang Chief of Staff na si Attorney Zuleika Lopez sa Detention Center ng House of Representatives. Ayon pa kay House Secretary General Regina Reginald Velasco, dumating si V P Sara sa visiting center ng detention facility bandang alas siyete kuwarenta kagabi at nanatili hanggang alas diyes ng gabi. Pagkatapos anya ng visiting hours ay dumiretso ang pangalawang pangulo sa tanggapan ni Davao City Representative Paolo Duterte at doon na siya nagpalipas ng gabi. Kinumpirma naman ni Velasco na nakikipag-ugnayan ng House Sergeant at Arms sa security personnel ni Duterte. Wala raw implikasyon ng pagbisita ng V P Sara dahil wala namang sesyon at tatanging skeletal force gaya ng Finance Department ang may pasok ngayong araw. Nakahanda naman ang Philippine National Police sakaling may mangyaring disturbances sa vicinity ng Batasan Complex.
Mababatid na ipinasite in contempt ng House Good Government and Public Accountability Committee si Lopez hanggang sa Lunes, November twenty-five.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos nagbigay po ng fifty million pesos sa Nueva Vizcaya para sa mga sinalanta ng bagyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binisita ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga sinalanta ng Bagyong Pepito sa lalawigan ng Nueva Vizcaya. Kasabay nito, namahagi ang Pangulo ng Family Food Pack sa mga residente at nag-abot ng fifty million pesos para sa provincial government ng Nueva Vizcaya. Bago ito, nagsagawa muna ng aerial inspection si Pangulong Marcos upang personal na makita ang lawak ng pinsala na iniwan ng bagyo. Nag-inspeksyon rin ang Pangulo sa nasirang bypass road sa Bambang. Sa kanyang talumpati, muling tiniyak ng Pangulo na tuloy-tuloy lang ang pamahalaan sa pagpapaabot ng tulong sa mga apektadong residente hanggat hindi pa sila tuluyang nakakabalik sa kanilang mga tahanan. Maliban din sa cash assistance, siniguro ni Pangulong Marcos na nakahanda ang mga non-cash assistance ng pamahalaan, lalo na para sa mga magsasaka tulad ng pagbibigay ng binhi, fertilizer at iba pang farm inputs. Samantala, maliban sa Nueva Vizcaya, bumisita rin ang Pangulo sa lalawigan ng Isabela para naman mamahagi ng Certificate of Land Ownership Award. At mamayang hapon, dediretso ito sa Pangasinan para ipagpatuloy ang pagbisita sa mga sinalanta ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, nasa two hundred forty-four thousand four hundred ninety-two individual o siyang katumbas ng sixty-seven thousand nine hundred seventy-one na pamilya ang nananatili sa mga evacuation centers matapos ang hagupit ng bagyong Nika, Ofel at Pepito. Ayon pa sa pinakahuling ulat ng N D R R M C, karamihan sa mga evacuees ay mula pa ng Region two, Region three, Calabarzon, Region five, eight at C A R. Samantala, halos apat na milyong individual naman or mahigit sa isang milyong pamilya ang naapektuhan ng tatlong magkakasunod na bagyo sa kabuang walong rehiyon ng bansa. Nanatili naman sa labing dalawang bilang ng mga nasawi habang tatlo naman ang naiulat na nawawala at labing anim ang sugatan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, Appropriations Chairman, inatasan po ng leader ng Kamara na tiyakin sa BICAM na mananatili ang pondo ng A K A P sa twenty twenty-five national budget. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Determinado ang Kamara na panatilihin ang thirty-nine billion pesos na alokasyon para sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa twenty twenty-five proposed national budget. Inatasan na ni House Speaker Martin Romualdez si Appropriations Chairman Elizaldy Co na siguruhin na maibabalik ang AKAP funding sa gagawing Bicameral Conference Committee kasama ang Senado. Ayon kay Co, ipaglalaban ng House contingent ang pananatili ng budget dahil mahalaga ito para sa labindalawang milyong low-income o near poor na mga pamilya. Mismong D S W D at Philippine Statistics Authority na anya ang kumilala sa kahalagahan ng programa, kaya hindi nila hahayaan na mawala ang pinakaimportanteng socialized program ng Administrasyong Marcos. Giit pa ng kongresista, hanggat hindi kumikita ng forty-five thousand pesos ang bawat isang miyembro ng pamilya kada buwan, mananatiling essential ang AKAP. Kung babalikan ang distribusyon ng AKAP sa mga mall kamakailan, makikita umano ang malawak na pagtanggap at pagsuporta sa proyekto. Kasabay ng pagkadismaya kina Senadora Grace Poe at Imee Marcos na kapwa gustong tanggalin ang pondo, ipinunto ni Co na seventy-seven point five seven percent na ang nailabas na pondo mula sa twenty-six point seven billion pesos na alokasyon as of, of, of October twenty twenty-four na pakinabangan ng five hundred eighty-nine thousand beneficiaries sa Metro Manila pa lamang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Full force ng militar, mga kabrigada, ibinabala ni General Brawner sa mga magtatangkang i-destabilize ang twenty twenty-five midterm elections. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariin ang babala ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa mga magbabalak na i-destabilize ang midterm elections sa susunod na taon. Ayon kay General Brawner, handa nitong ipatupad ang full force ng militar laban sa mga manggugulo sa eleksyon. Ginawa ni Brawner ang pahayag sa isang talumpati sa Western Mindanao Command na nakakasakop sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Inatasan ni Brawner ang Westmincom na magprepara para sa unang parliamentary elections ng B A R M na kasabay ng local at midterm elections twenty twenty-five.
And I would like to take advantage of this, this time to warn all those who are thinking of destabilizing or putting disorder in next year's election. I am warning you, huwag niyo na pong ituloy. Because if you do that, we will apply the full force of the military to prevent you from doing that.
Kasunod nito, nagbaba ng order si Brawner sa bagong hepe ng Westmincom na si Major General Antonio Nafarrete na tuluyan ng tumutok sa Territorial Defense Operations at tutukan din ang paglansag sa Communist Terrorist Group at Local Terrorist Group sa kanilang area of responsibility. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Personal pong sinaksiyan mga kabrigada ni Senador Christopher Bong Go ang inauguration ng itinayong uh, Super Health Center sa Malvar, Batangas. Isa ito sa mga inisyatiba ni Go para sa mga malalayong komunidad upang mailapit ang serbisyong medikal. Namahagi din ng relief items ang senador sa mga barangay health workers ng naturang lugar.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, asahan na naman ang taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Kasunod ito ng rollback nitong Martes matapos ang tatlong linggong sunod-sunod na oil price hike. Ayon kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, maglalaro sa seventy hanggang ninety centavos sa kada litro ang posibleng madadagdag sa kada litro ng gasolina. seventy centavos hanggang piso ang kada dagdag naman sa kada aumento o kada litro ng diesel, habang may tinatayang taas presyo na sixty hanggang seventy centavos naman sa kada litro ng kerosene. Samantala mga kabrigada, ang pagtaas sa presyo ay dulot ng patuloy na tensyon sa Russia at pagsasara ng mga oil refinery nito, ganun din ang oil production outage sa Norway. Sa kabila nito naman ay natitira pang isang araw ang trading. Ibig sabihin, maaari pang madagdagan o di kaya na may mabawasan. Lunes ia-anunsyo mga kabrigada ang official price adjustment habang magiging epektibo naman ito sa araw ng Martes.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang tsansa ho ng La Nina, tumaas pa yan ayon po sa PAGASA. Si Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumaas pa sa seventy-four percent mula sa seventy-one percent ang tsansa na magkaroon ng La Nina sa bansa. Ito ay ang matinding pagbuhos ng ulan kung saan mas mataas sa normal ang mararanasan na pag-ulan. Ayon sa PAGASA, ito ay posibleng magsimula sa kasalukuyang buwan hanggang Enero sa susunod na taon pero hindi pa opisyal na nagsisimula. Kung maaalala, ang nagbabadyang La Nina ang isa sa mga dahilan ng pagkakasunod-sunod na malalakas na bagyo sa Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba makakapaghanda ng maayos para sa pagbabalik sa trabaho pagkatapos ng maternity leave?
Marami pong ina ang nag-aalala sa kanilang pagbabalik sa trabaho pagkatapos ng maternity leave, kaya't mahalaga ang maayos na pagpaplano upang mapadali ang transition. Ayon sa mga eksperto, ang unang hakbang ay ang maagang pagpaplano tulad ng pag-aayos ng child care arrangements at pakikipag-ugnayan sa employer upang talakayin ang mga posibleng adjustments tulad ng flexible work hours. Mahalaga rin po na maglaan ng oras para sa sarili at siguraduhin na may tamang support system sa inyong pamilya. Ang pagtutok sa work-life balance at paghahanda ng emosyonal na aspeto ng pagbabalik ay makakatulong upang maging magaan ang pagbabalik sa trabaho at mapanatili ang kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Narito mga kabrigada ang Mom's Love E S one Capsule na kasama ng bawat ina sa kanilang journey mula sa pagpaplano ng anak hanggang sa pagbabalik nila sa kani-kanilang mga pang-araw-araw na gawain gaya po ng trabaho. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Kabrigada, kilalanin ho natin si Victoria Fuentes Caliso. May visual disability mga kabrigada at may live-in partner na miyembro ng Brigada One Tahanan na dumaan po sa matinding pagsubok sa buhay. Sa loob ng anim na taon, nawalan siya ng paningin nang hindi niya alam kung paano ito nagsimula. Hindi niya alam mga kabrigada kung anong dahilan, pero bigla na lamang nawala ang liwanag sa kanyang mga mata. Lumala ho ang sitwasyon nang matumbahan sila ng isang malaking puno ng mangga na ikinasira naman ng kanilang bahay. Labis naman po ang kanilang pasasalamat nang dumalaw ang Brigada News F M Pagadian at nagbigay sa kanila ng bigas at financial assistance upang makatulong sa kanilang pagbangon. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mga kabrigada, mula po sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Kabrigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.